Kopi! Come! Come! Oh, oh, unboxing the slipper. Oh, sit, sit.
Hmm.
Sit na.
Sit down, sit down.
Down.
Hmm, busy na samad, samad nagmikan sa sa kuan no.
Aga-aga. Oh, yun na. Ayaw kita ni ha.
Na. Nana kay nana po kay bagong kit-kitonon, no?
Ah!
Hmm, ma ngia na eh.
Slipper.
Hmm.
Okay, where's the other?
Na. Lami kay no. Hmm, unsa man unsa man ni?
Mami.
Ay kung ina nga mahurot na po niyo kit-kit ni ha? Hmm?
Uy, ako abaya na
Maraton na lang baya ni.
Hmm.
isampal karo. Yan.
Ayaw, day. Ayaw, ay kukupi ko. Don't be bad.
Ako ni kopi, ako ni imo.
Di ba tulo man eh, Heb? Eh, konti ha kay Lolo.
Nang isa ito sa kuan, nang isa ito.
Um, ako'y African.
Nina. Do you like this one? You want to buy it?
Hmm.
No. No.
Hurot na ba atong hangir ha? Sig kanang sinilas nga bagong palit, mao na pa hotdog ni kit-kit.
What is this one?
My color, my, my,
Oh, it's Lolo slipper.
my,
Parang gamay ang slipper ni Lolo, no?
Hmm.
Pero parang same lang man niya.
Nako.
Taran!
Tcharam!
Guys, it's
Cute kaya mang slipper, guy. Bula-bula.
may bula-bula pa manami pa yun.
Hmm.
Guys, upinon sana ko ni ah. Ah.
Day, where's ano, day? Where's the gunting?
Guys, look guys. I going to cut it. Here you go, Mom.
Tapos, wala ko na lang gud ni ay
Mom, just cut my, my hair.
Tag fifty pesos, dili na kamahayan ang presyo.
Mom, cut.
one hundred nine, ay one hundred nine.
Gikan sa one hundred nineteen, nibaba siya og um,
Uh, Winter.
sixty-nine pesos. So nahulog na siya og tag fifty pesos ang isa.
sixty-nine fifty.
Hmm.
Um,
Okay kayo. Di na siya pang gawas, uh, diri lang ni sa sulod sa
Hoy, don't bite
Bye.
balay namo nga slipper.
slipper. Ang cute ni Nene. Ano, daday, dali, dali.
Dili, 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 come. Dali.
Pangitas kong kuko, uy.
Asa? Asa ka, Lolo?
Saan lang ako ah.
Ay, nana, wala mo si Lolo.
Hmm.
Impir ko ni si Lolo. Even wala si Lolo.
Hmm, Lolo.
Cute kay.
Okay.
Wala ka po si Lolo. Wala si Lolo.
Mapakauli lolo, busy ang lolo.
Isi sa basakan.
Busy sa basakan. Para sa atong idol, ah, si Police Farmer T V, happy birthday sir. Ah, hinaot nga magmalipayon ka sa imong birthday celebration karon. Ah, pasensya kayo nga wala ta kaadto. O, hinaot nga maabot ang panahon ug adlaw nga mag-abot ug makita ta ug magkaila-ilahay ta sa matag usa. O shoutout nato ang atong mga kaubanan diya na si Miko Hilado, cool, bulkita ko cool. Og si Storbot Winnie Madanggat, sir, maayong gabii diha. Ug shoutout nato ang ato ang Kapiyo Vlog. Ug sa mga uban pa nga content creator diri sa Nabunturan. Uh, maayong gabii sa inyong tanan. God bless. Thank you and bye-bye.